Hello everyone! Paalis naman. Papunta ng mall. Ayan guys, oh. Province na province. Bibili tayo ng kaunting uh, paninda. Paninda sa tindahan kong maliit. Ayan guys. Oh. Nandito na ako sa labasan guys. At sasakay tayo ng motor. Magtawag lang ako ng motor. Doon sa unahan, nagparking ang mga motor guys. Dito na ako sa daan. Ganda guys. Oh. Pili ako dito ng ano guys, ng masuot ba, panglakad. Ang ganda oh.